Ako ang daigdig.
Daigdig.
Ako ang tula. Ako ang daigdig, ang tula. Ako ang daigdig ng tula, ang tula ng daigdig. Ako ang walang maliw na ako, ang walang kamatayang ako, ang tula ng daigdig. Ako ang daigdig ng tula. Ako ang tula ng daigdig. Ako ang malayang ako, matapat sa sarili sa aking daigdig ng tula. Ako ang tula sa daigdig.
Ako ang daigdig ng tula, ako. Ako ang damdaming malaya.
Ako ang larawang buhay. Ako ang buhay na walang hanggan. Ako ang damdamin, ang larawan, ang buhay, ang buhay. Damdamin, larawan, buhay, tula, ako. Ako ang daigdig sa tula. Ako ang tula sa daigdig.
Ako ang daigdig.
Ako ang tula, daigdig, tula, ako.